Hello?
Mister Claudio!
Ah, sino to?
Hawak namin ang girlfriend mo.
Girlfriend?
Kung gusto mo pa siyang makita, hanggang bukas, limang milyon.
Sinong girlfriend?
Sino ka nga bang girlfriend? Anong pangalan mo?
Huwag mo siyang sasaktan!
Ha? Ano?
Tanggalin niyo kasi yung mga bubong.
Excuse me? Ano akala niyo sa akin? Cheap? Ganun lang ba yung halaga ko sa inyo? Ano akala niyo sa asawa ko? Poor? At excuse me ah, hindi ako girlfriend. Asawa ako. Tingnan niyo naman yung mukha ko. Mukha ko pa lang, fifty billion na. Paano pa kaya yung katawan ko na twenty million? At tingnan niyo naman yung balakang at legs ko. Halagang fifty million. Tingnan niyo! Tingnan niyo! Tingnan niyo! Ganyan kamahal yung katawan ko. Hindi ako cheap!
Narinig mo, Mister Claudio?
Si Divina?
Hanggang bukas na lang, limang milyon.
Di ko yan girlfriend, pre. Asawa ko yan.
Sabi ng asawa mo, masyado kayong mapera, masyado siyang mahal. Kaya hanggat bukas, limampung milyon.
Ay. Ganito. Magkano nga? fifty million hanggang bukas. Ganito, pre. Ganito. Ganito. Ganito gawin natin. Gagawin kong isang daang milyon. Huwag niyo na siyang pakawalan, please. Diyan na lang siya.
Ha?
Mga yawa!